Dati na five hundred pesos para lang po makapag-enroll ako ng high school, one M na yung laman ng bangko ko. Ako si Flordeliza De Leon, thirty-two years old, from Cabanatuan City, Nueva Ecija, dating service crew, at ito ang aking SWAPP Success Story. Bata pa po kami no, nararanasan ko po na pinagdadasal ko na yung may maisaing lang po kami sa hapunan, ganyan, or tanghalian. Yung mineral water, tinatanggal yung mga label niya, tapos ibinebenta po siya. Parang naranasan din po namin yung mga lakal. So nakikita ko po yung hirap ng buhay nun. So nagdadasal ako, sana lumaki na ako agad para matulungan ko na yung pamilya ko, para hindi na po sila mahirapan. Nangako po ako sa sarili ko na bibigay ko yung makakaya ko para sa pamilya ko. Nung magha-high school na po ako noon, kinausap po ako ng papa ko. Anak, sabi niya, pasensya na kasi baka hindi namin kayanin. Sabi ko, sige po papa, okay lang. Pero nakikita ko po, nag-uusap sila, ginagawan po nila ng paraan yung uh, matrikula ko noon. Pero kasi nung time po na yon, ang matrikula lang is five hundred pesos. Sa five hundred na yon, nakikita ko kung gaano nila kahirap makuha yon para lang makapag-aral ako. Tapos, nag-apply po ako ng trabaho sa isang fast food. Pwede siya na habang nag-aaral ka, nagtatrabaho ka. Maliit lang po yung sweldo nung una nun, parang nasa one hundred fifty lang po a day. Doon ko po nakilala si Coach Melvin. Umiyak po ako noon kay Coach Melvin. Sabi ko, nahihirapan na ako. Simula nung bata pa ako, nagtatrabaho na ako. Hanggang ngayon, sabi ko, ilang taon na ako. Assistant manager na po ako. Nung during Jollibee time po, yung first baby ko, na-hospital po siya, na-diagnose po siya ng meningitis. Five days lang ang tinatagal nung bata, nababawian na po ng buhay. Nung ipon po namin na yon, halos maubos na po dun sa ospital. Hindi po kami makapagtrabaho dahil nga po dun sa baby namin. Lahat po ng pwede naming pagkakitaan, ginawa po namin mag-asawa. Habang nagbebenta po kami nung mga ibang products nga po na yon, tumawag po si Coach Jonash kay Melvin. Sabi po niya na, Coach, sabi niya, meron akong papakilala sa iyo company. Sabi niya, baka gusto mo. Pinakilala ngayon ni Coach na si Salveo nga po. So, tiningnan niya po, ano ba si Salveo? Ano bang meron kay SWAPP? So, inaral niya po, nakita niya po, na-amaze po siya kay SWAPP. Nakita po namin yung marketing. Ang ganda na, nandun na po lahat. So, marketing pa lang, na-amaze na po kami. Ang plano lang po talaga namin is retail. Kasi ang ganda ng product, ang ganda ng marketing, ang daling ibenta. Dito po sa Sa Salveo, nung tinry, nung inikom po namin siya, hindi po mapigilan yung feedback talaga ni client, sunod-sunod. So sabi namin, ang galing. Nung umpisa nga po, yan sa nga po, retail lang po talaga, na sobrang na-amaze na kami.
Retail sales commission, meron pa siyang mga P B B, yung payback bonus, na makapagpa-member ka lang ng five or four, may additional ka pang income ulit, meron pa ulit sa direct.
Nagugulat po kami doon, hindi pa po namin siya masyadong ipinupush, yung mga client nagpapamember na po. Isa pa sa kagandahan nila, yung meron po tayong dropship. Tapos meron po tayong madaming branches. Isa sa mga nagandahan din po namin dito sa SWAPP. Nung pumasok na kami dito sa SWAPP, ang sabi niya sa akin, subukan mo naman yung kakayanan mo. Bibilan kita ng account, i-workout mo, sabi niya sa akin. So nag-diamond po ako, wino-workout ko po. Ang galing lang kasi kaya ko pala. Pero nung time na binebenta na po namin siya, nakakausap na po namin personal yung mga client po namin. Umiiyak po sila sa amin, nagpapasalamat na nakita nila yung advertise namin, na-try po nila yung Salveo, naranasan po nila na nadagdagan pa po yung buhay nila. So personally naman po, tinry na rin po namin si Salveo. Sa panganay ko po yun eh. Ano po kasi sila, sakitin, sipunin po. Nung sinubukan po namin siya, three days lang niya tinetake po yung Salveo, na nawala na po siya ng sipon. Tapos, ang kagandahan po po doon, hindi lang po sa amin, pati po sa pamilya po namin. Basta pag may nagkakasakit po sa amin, pinatatry po namin si Salveo. Isa po sa mga na-achieve po namin dito sa SWAPP, meron po kasi kaming nabili noon na house and lot sa isang subdivision. Yung three hundred thousand naging six hundred, yung six hundred naging nine hundred na po. Habang gumagastos po kami ng ganun kalaki, nagugulat po kami na hindi nababago yung savings po namin. Karoon po kami ng pagkakataon makabili po ulit ng isang house and lot sa isang exclusive po ulit na subdivision. Nakabili din po kami ng dalawang lote, nasa two hundred square meter each po yon. Bukod po dun sa lote na nabili namin, bumili po ako ng lote para sa parents ko. Ang kagandahan po dun, cash po yon. So nakakatuwa lang na kaya na po pala namin bumili ng ganong lote. So ang dami po naming naupundar dito sa SWAPP sa tulong po ni Salveo. Dito ko po na-achieve yung first million ko. At bukod po dun sa first million, dito ko din po naranasan po yung mga sa awarding nito pong last gala. Ang sarap po sa pakiramdam nung tinawag po ako, umakyat po ako sa stage habang tinatawag yung pangalan ko. Binibigay po sa akin yung plaque. Tuwan-tuwa po ako noon kasi nakasulat po doon yung pangalan ko. Ang sarap po niyang titigan. Natuwa po ako kasi hindi lang po pala isa yung award ko. Tinawag po ako ulit. Ang sarap po sa pakiramdam nung sinabi ng host na namamayagpag ang Novo Ecijano dahil meron pa po palang travel incentives at nakakatuwa po doon, kasama po ako. So hindi lang po isa, dalawa po kami ang nakasama. So sobra po po kami talagang natuwa kasi libre po talaga siya. Literal na galing po talaga kay SWAPP Salveo yung travel po namin na yon. Sobrang nakakatuwa lang kasi hindi ako makapaniwala na yung dati na five hundred
Pesos para lang po makapag-enroll ako ng high school. one M na yung laman ng bangko ko. Yung pakiramdam na ang sarap pala nung ikaw yung tumutulong kaysa ikaw yung tinutulungan. Sobrang nakaka-proud din po na ma-achieve ko po yung ganong income. Maipapayo ko lang po sa inyo na kaya nyo rin po. Kasi kung ako nga po, nagawa ko din eh, na dating mahina po talaga yung loob ko. Akala ko po ito lang yung kakayanan ko. So magtiwala lang po kayo sa process. Mapapatunayan po natin na meron po tayong kakayanan bilang mga babae. Muli, ako si Flordeliza De Leon, thirty-two years old, from Cabanatuan City, Nueva Ecija, dating service crew, at ito ang aking SWAPP Success Story.